Magandang araw, mga kababayan. Narito ang pinakahuling update sa lagay ng panahon sa buong bansa. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa panahon. Ayon sa PAGASA, patuloy na minomonitor ang isang Low Pressure Area, LPA, na nasa West Philippine Sea sa labas ng Philippine Area of Responsibility, PAR, malapit sa Pag-asa Island. Hindi inaasahan na magiging bagyo ito at posible itong lumayo sa bansa o tuluyang malusaw sa loob ng susunod na 24 hours. Gayunpaman, ngayong araw, ang trough or outer portion ng nasabing LPA ang siyang nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Sa eastern side ng bansa, umiiral pa rin ang mainit na easterlies na nagpapataas ng alinsangan. Samantala, sa extreme northern Luzon, aktibo ang isang frontal system, ang linya kung saan nagsasalubong ang mainit na easterlies at malamig na hangin mula sa hilaga. Mataas ang tsansa ng pag-ulan sa mga susunod na araw sa rehiyong ito. Base sa PAGASA analysis, bagamat may madalas na pag-ulan sa mga darating na araw, wala namang inaasahang mabubuong bagyo o papasok sa loob ng PAR. Ngayong Wednesday, mataas ang tsansa ng pag-ulan sa Batanes at Babuyan Group of Islands dahil sa frontal system. Scattered rains and thunderstorms ang inaasahan mula hapon hanggang gabi. Sa Southern Luzon, lalo na sa Mindoro provinces at lalawigan ng Romblon, makakaranas ng light to moderate at minsan ay heavy rains dahil sa trough ng LPA. Mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. Sa natitirang bahagi ng Mimaropa, Bicol Region, ilang bahagi ng Calabarzon at Aurora, magiging partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng pag-ulan simula pa lang ng umaga hanggang gabi. Sa Metro Manila, Central Luzon at Northern Luzon, fair weather conditions ang mararanasan mula umaga hanggang tanghali. Inaasahan ang mainit na panahon lalo na sa mga kapatagan. Pagsapit ng hapon hanggang gabi, may posibilidad ng mga isolated thunderstorms. Sa Metro Manila, ang temperatura ay nasa pagitan ng 26 to 34 degrees Celsius, habang sa Baguio City ay presko pa rin mula 17 to 26 degrees Celsius. Sa Palawan, Western Visayas at Negros Island Region, mataas ang tsansa ng ulan simula pa lamang ng umaga. May posibilidad din ng thunderstorms sa western part ng Visayas, bunsod ng trough ng LPA. Maghanda ng payong o sombrero at mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa.
Sa Central Visayas, may tsansa rin ng ulan sa umaga, habang sa eastern portions, tulad ng Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte, magiging mostly cloudy dahil sa easterlies, kalakip ang scattered rains and thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang gabi. Ang temperatura sa Puerto Princesa ay nasa pagitan ng 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Metro Cebu ay 27 to 32 degrees Celsius. Sa Mindanao, ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi ay apektado rin ng trough ng LPA. Mataas ang tsansa ng pag-ulan sa loob ng susunod na 24 hours, kaya't mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. Sa eastern at southern parts ng Mindanao, kabilang ang Surigao Provinces, Dinagat Islands, Davao Oriental at Davao Occidental, may posibilidad ng ulan mula umaga pa lang. Sa Soccsksargen, payong na agad ang kailangan dahil sa inaasahang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Sa Zamboanga City, ang temperatura ay maaaring umakyat hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Davao City ay maaaring umabot sa 34 degrees Celsius. Kaugnay sa init ng panahon, naitala kahapon sa Butuan City, Agusan del Norte ang highest heat index na 45 degrees Celsius, sinundan ng 44 degrees sa Laoag City at Iloilo City. Sa Pasay, umabot ito sa 42 degrees, habang sa Quezon City ay 40 degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahang aabot muli sa 45 degrees Celsius ang heat index sa Butuan City. Sa Metro Manila, aasahan ang 40 to 42 degrees, habang 44 degrees ang inaasahan sa Laoag City, Dagupan City, Aparri at Masbate City. Paalala po, sa mga lugar na hindi inaasahan ang malalakas na pag-ulan, asahan pa rin ang direktang sikat ng araw na maaaring makapinsala sa balat. Uminom ng sapat na tubig at gumamit ng panangga sa init tulad ng payong, sombrero o pamaypay. Ayon sa PAGASA, base sa latest heat index map, mataas ang tsansa ng dangerous heat indexes sa Ilocos Region, Cagayan Valley Lowlands, Aurora, Zambales, ilang bahagi ng Bicol Region, Northern Samar, Caraga Region at Zamboanga Peninsula. At sa lagay ng karagatan, sa ngayon ay wala namang nakataas na gale warning. Subalit dahil sa posibilidad ng mga thunderstorms, ang taas ng alon ay maaaring umabot hanggang 1.5 metro sa karagatan ng bansa at hanggang 2 meters sa bahagi ng extreme northern Luzon, Batanes area. At sa ating 4-day weather outlook, simula Thursday, May 29 hanggang sa unang araw ng June, magbabalik ang southwesterly wind flow or southwest monsoon. Dahil dito, tataas ang tsansa ng pag-ulan sa western side ng bansa, kabilang ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, lalo na sa Zambales at Bataan, Western Southern Luzon, Palawan, Occidental Mindoro, Batangas, Cavite, at maging sa Metro Manila.
Ang southwest monsoon ay kilala sa pagbibigay ng pabugso-bugsong ulan at malalakas na hangin, kaya mag-ingat sa mga pagbaha at landslides. Sa extreme northern Luzon, Batanes at Cagayan, mataas din ang tsansa ng ulan dahil sa frontal system, kaya't makakaranas ng maulap na kalangitan, light to moderate rains, at ilang isolated thunderstorms. Sa nalalabing bahagi ng bansa, partly cloudy to cloudy skies pa rin, na may posibilidad ng localized thunderstorms lalo na tuwing hapon hanggang gabi. Sa muling pag-iral ng southwest windflow sa susunod na 4 na araw, mataas ang posibilidad na magsimula na ang tag-ulan sa mga unang araw ng June, basta't maitala ang at least 25 millimeters ng ulan sa mga monitoring stations sa western side ng Luzon at Visayas. At iyan ang pinakahuling update sa lagay ng panahon. Muli, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para sa mga susunod na weather updates. Ingat po kayo lagi at manatiling alerto sa mga babala ng panahon.